Andito nga pala kami ngayon, mga idol, sa ano, sa Sigat 2. Punta kami manguha ng ano, ng labong. Ayan. Si Sandy. Si Sandy ang kasama ko, mga idol. Ayun, mga idol, meron isa. Ayan. Ayan, oh. Ayan, oh, may isang piraso. Tignan mo pa. Ato nga, Andy, apapad to. Wala ko. Oh, ayan, mga idol. 1-0. Igkat pa kata? Gandi. Ayun, oh. Ayun, malaki, mga idol. Dali ni Sandy. Oh. Pasok mo na sa lagayan. Ito ay masarap gawing ano, lutuing adobo. Masarap pang adobo at saka pang atsara, mga idol. Lipat kami doon sa kabila. Ayun, meron na naman siyang nakuha na isa. Ayun. <clears throat> Ayan, malaki rin, mga idol. Ore pa ga, bradi pa gari. Ayun, meron pa doon kaso maliliit pa, mga idol. Palakihin pa namin. Ha, lipat kami doon sa kabila. Oh, ito, mga idol, isa. Malaki. Ayan, oh, malaki, oh. Malaki, idol. Ayun yung isa. Kunin na ni Sandy. Ayun, oh, binali lang niya. <clears throat> Okay. Anay, kay karo antutungal. <laughs> Ano na? <laughs> Isti na antutungal yo. Ano, no, nagpiritag. Kitetaki ka gana. Ayan, may langgam na <laughs> lagi. Putik. <laughs> Ang sakit ng kinagat sa ano, kamay ko, ah. Ang sakit ng kinagat. <laughs> Oh, kinagat na ka rin. <laughs> Kitetaki kagana. Napakasakit yung kagat nila, mga idol, oh. Ano, napakalalaking ano, langgam, antutungal tawag diyan. Ito ata yung bahay nila, oh. Bisit na yan, oh. Ang dami nila, oh. Ore, balede yan eh, oh. Ayan yung bahay nila, oh. Tetaki, kakagada.
Yan yung tower na nagsusupply ng kuryente. Yan ang ating daanan. Dati daanan to, mga idol, kaya lang palagi nang naulan, kaya tumubo na yung mga damo. Kaya medyo naging ano na siya, naging maruho, masukal. Yeah. Oh, maruho-ruhot. Dukag ka. Dukag ka. Yun. Nandito na kami. Ayan, mga idol, oh, napakarami. Ayun pa, mga idol. Kunin namin lahat yan.
So, ayan, mga idol, medyo marami rin yung nakuha namin dalawa ni Insan Sandy na ubog kung tawagin sa amin, mga idol. Gigirikidang pa yan at ilaga, mga idol. Tapos ipang-adobo na naman sa idol. Labong.